Sumilong dyan.
Tulong ka na!
Ayokong sumilong dyan.
Ma, pagka na naman nagkasakit. Oo, paambon ha.
Ay, my God! Gulat ako dun sa kambing.
At, ayun yung baby.
Saan yung ano, magandang lugar?
Si Ian, pinapasyal kami dito sa sementeryo eh.
Maulan yung mga bata.
Yan yung niligaw sa akin yun.
Oo nga, inayaan mo naman kanda kasi baka eh, binasted mo.
Kaya,
Sino?
kailan siya namatay?
fifty, ah, two thousand nine. Yun na yung bata.
Matay.
two thousand nine. Hala, ito oh. May kaano na naman siya oh.
Mga bata. Ito yung namatay sa motor.
Diba? Kompiang oh.
Ito yung namatay sa motor. Trixie! Ito yung pinaglinisan namin, oh.
Hala, si ano nga yan?
Yung taga Belmont.
Sino na naman?
Oo, hala, ang dami naman kilala dito ng taong to. Si Salduha.
Namatay. Oo, namatay sa ano.
Yung sa ano, aksidente ba yan?
Namatay dyan sa ano, sa pagkalagpas ng Immaculate.
Ayan oh, may fourteen fourteen na naman oh.
Na aksidente sa motor.
Aksidente ba yun sa motor or ano?
Oo.
Grabe no. Nakikita ko lang yan dati naglalakad sa Belmont eh. Tapos patay na.
Ito oh, December fourteen, August fourteen, namatay.
Puso pala yun.
Ha?
Puso na naman.
Sakit sa puso?
Oo. Dinaing lang daw puso. Si Biggs. Dinaing lang, dinaing lang daw yung puso. Parang heart attack.
Ang dami may tsura, oh.
Grabe naman kayo.
Sa'yo, sa'yo mo ano?
nineteen ninety-five.
Ito yung nilinisan namin nila sa Bilma.
Bakit ito wala nang face?
Ayun yung bata na
Ay, yung kay ate. Ipasok ninyo, nababasa, mawawala, mabubura yun. Nandun.
Hindi, nasa tricycle naman.
Nasa tricycle?
Oo.
Wala, kinuha ng lalaki.
Hindi, nakasisilong ngayon.
Ay, hindi nga nakasilong, nandun lang sa puno.
Wala.
Ah, tinan mo. Nasa puno.
Tignan mo kung andun no, sa puno ngayon. Kung andun yung lapida.
Lapida?
Teka mo, ano baka maganda
Isilong mo, be! Talaga si Ian talaga, oh, pinapasyal talaga kami dito.
Nakasilong nga daw, ma. Pasilong mo kay ano? Wen, pasilong.
Ay, tinatanong ko. Ito yung namatay yung
Nagbablog na din.
Bakit may ano dito? Ang daming candy. Ah! My goodness! Hayop ka!
Ito yung namatay taga Tibagan mo.
Ah!
Tapos ito, kilala mo yan.
Ay, parang kilala ko to.
Oo, taga Tibagan yan.
Kilala ko rin ito sa mukha.
Ah.
O ito, pati ito. Alam mo yung malapit sa...
Oh, ito rin makilala mo yan, alam ko.
Hindi ko kilala yan.
Alam mo yung malapit sa balon? Yun sa may ano? Ayan yun.
Oh, si Ka Joel.
Taga Belmont.
Lagi.
Taga Belmont.
Ito parang ano lang, familiar sa akin yung mukha niya.
Yan.
Kuya, si Sonia patay na.
Uy, wait.
Si Unya, hindi ko naman kilala yan.
Ayun yung taga Belmont.
Patay na pala yan.
Talaga na. So, sa sementeryo. Kaya mo matulog dito, Trixie, wala kang sama-sama? Ha?
Wala, inano na oh. Tagos oh.
Ha?
Tagos, inanay na yung ano.
Ay, nanay na.
Malapit na to buksan oh.
Bakit?
Ay, bubuksan na to.
nineteen eh.
Bubuksan na to lahat. Tingnan pati ito may tsura. Ito yung kaibigan namin.
Asan na?
Kaya may ka talaga turo na, ang dami mong kaibigan.
Talaga naman si Ian.
Hmm.
What the fuck? Oh, oh, si tinutor kami dito, guys.
Ma'am guys, punta tayo doon. May camping!
Oh, hala, yung kambing nakakaakyat?
O siyempre may
Sabi mo nga
Ano si Mama, malamang may paa.
paa.
<laughs>
Ay, yung asawa ko na ano.
Hmm.
Ay, oo nga. Ang gulo, ayun.
Inano. Wala, bawal na umakyat eh.
Bawal?
May lock na.
May lock.
Ayun yung anak ni Bordado. Yung taga Belmont, yung manggagamot noon.
Sino? Saan?
Ayun oh, yung babae na yun oh.
Alin?
Malapit sa may cross.
Saan cross? Di ko makita.
Ayun po, oh.
Ha?
Sa may cross. Sa malapit na may cross.
Saan malapit tayo cross?
Ayun po, yung cross. Tapos yung po, oh.
Ha? Hindi ko makita.
Ayun yung cross!
Ah! Grabe. Ah, iniwan na ako. Hmm. Grabe naman itong tour na ito ni Ian. Ha!
Okay na.
Grabe, grabe naman kasi sa Yaman tour eh.
Ayun yung asawa ni Jessica oh.
Nasa taas din.
Saan dyan?
Ayun.
Dapat si ate nagawan niyo ng ganyan o patungan.
Ayun yung may kulay blue. Ayun si Jonah.
Jonah.
Nagpabikti.
Ay, pag nagpakamatay, hindi ano yan. Hindi aakyat sa langit.
twenty-one, twenty-two, twenty-four, three years na pala.
Ganun yun. Once nagpag, nagpakamatay ka.
Si Tayo. Dito yun eh.
Grabe ba? Grabe itong tour na to.
Yung kambing, nakawala na.
Hoy, anong ginagawa mo dyan? Hoy! Ano yan?
Baba ka na nga.
Hi!
Baka maano ka dyan. Kaibigan kita, Claria. Ay! Oh my God, sino? Sino kaya yun? Meh! Meh! May baka oh. Baka.
Hindi, tinanggal na.
Saan? Ayun ang baka. Eh, baka pa.
Wala kayo siyang. Doon, itinor kami ni Ian. Umakyat na kami doon sa taas.
Ano nakita niyo? Ano nakita niyo?
Hmm.
Jake!
Jake! No! Yun na siya.
Para madulas ka dyan!
Ganda yung pasama mo.
Patay!
Umikot ka naman. Grabe naman itong ano ko na ito.
Bilan mo kaya ako ng ano?
Hindi pasok sa standard. I-ano agad.
Gawin mo, bilan mo ako ng ganun, kahit yung kahoy.
Saan nga niya makakabili? Wala sa hardware niyan.
Mama,
Yung kahoy na to.
Mama, haya ako ng kambing. Dapat sa
Isang buo na tiles.
Ayun, may mga kahoy na maliliit, yung mga dos por dos, oh. Tapos mag-ano ka ng plywood.
Wala kang mabibili.
Hindi, palagyan mo na lang, ipakabit mo yan.
kambing. Dapat
Tapos isasabit na lang yan. Hindi isasabit na lang, tapos lagyan ng pako.
Matatabunan yun sa baba. O sa baba lang kasi nilalagay ito. O, matatabunan yun sa baba.
Ano sa baba?
Hindi yan.
Sa gilid ba?
Sa gilid dyan, Ray-Bans nilalagay.
Gitna. Gilid yan, oh.
Ayan o. Sa ganyan o.
Ito sa baba, tapos sa gilid yung pakuan.
Tignan mo yun, oh, may ilaw. Sabi ko, ano kaya? Ba't may ilaw sa ganyan? Ah?
Sa Shopee, in order.
Hindi, okay lang yung matabunan yung ano ni ate. Basta ano, yung ano lang.
O, ganyan na lang. Tsaka isa.
Ah, ganyan yan. Papako na lang yan. Hindi matatabunan yung ano, yung ano ni ate ang maano yan.
Yaban.
No!
Bitawan mo, bitawan mo.
Sino may wipes?
Hmm.
Tissue.
Doon na lang hugasan, oh.
It's very, very, ano.
Mga bago yung mga nakalibing dito.
Daman na, daman na.
Di ba December?
Ano pa kayo?
Ilagay mo sa likod ng bulaklak na yung ano, yung kandila.
May nakasabit na bulaklak.
Buti, buti pa si Mia at si Hana, may nanay, may tatay pa.
Kuya, kapag pininturahan niya, makinis.
Oo.
Hindi, yung iba kasi
Buti pa si Lamia at si Hana may tatay pa. Si Reban.
May ate naman.
Wala na.
May ate naman.
Malulungkot siya si Ray-Ban.
May ate, may tita pa yan.
Talon ako, talon ako.
Kaya naman niya magandang ma...
Ingay.
Okay lang yan. Maganda siyang ate. Tatapos yan si Kuya. Kay Kuya. Magiging manager. O kaya magiging C E O.
Doon sa ano, nakasabit.
Pag, Yeah. Pag si, mag, ano na si Kuya, C E O, hindi na tayo kilala.
Sige, sige.
C O O?
For sure.
C U O O O O O O O O.
O kuya, maano ka? Kaya C O O. Kasama yung mga kandila tsaka ano.